Ayan mga palangga, umagang kay ganda, araw natin, Sabado ng umaga. Ngayong umaga mga palangga, alas 9:30 na ng umaga. Dito tayo sa area ng Green Hills, no? Yan po yung shortcut palabas doon sa Camp Crame. Pwede kang sumortcut yan mga palangga. Ito po yung pwesto na kung saan pag masyadong mainit, dyan po yung shopping mall, pag diniretso mo na yan, Green Hills Shopping Mall. So ganito, habang wala pa naman akong pasahero, kunting kwentuhan lang muna tayo para kahit paano may ma-post lang ako, no? Ganito, para sa aming mga minamahal na pasahero, mga palangga, ganito yan. Sa totoo lang, dito sa MC Taxi, bawal po talaga yung pagsiselfone dapat ng pasahero, no, sa likod. Kasi isa po yun sa delikado, no? Maraming delikado ang pwedeng mangyari. O, di ba? Maliban sa baka mawala yung cellphone sa kamay mo, kung hablutan ka, problema yon. <laughs> So ganito yan, konting paliwanag lang. Dito sa helmet kasi namin, kunyari, naka-helmet ako. Nasuot ako ng helmet. Hindi maiwasan na mag-cellphone kayo. Huwag niyong idikit sa helmet nung driver yung cellphone nyo. Kasi tulad ko kasi, maliban sa kaliwat kanan kong side mirror na ginagamit mga palangga, ginagamit ko din yung liig ko. Kasi ayaw ko yung umaasa lang ako sa aking side mirror. Umaasa lang ako sa side mirror ko. Ang sa akin lang, gusto ko parang dinodouble check ko bago ko kakaliwa, bago ko kakanan, tinitingnan ko mabuti yan para kahit papaano makaiwas tayo sa disgrasya, no? Tungkol sa cellphone mga palangga, huwag niyong idikit sa driver kasi pag nakadikit sa helmet ng driver, naalanganin yung driver. Na imbes lumingon, maalanganin siya kasi baka malaglag yung cellphone mo pag nasagi. Tama ako doon, hindi? Tama yun. So, yun po yung pwede kong i-advise sa inyo mga palangga. Kung mag-cellphone kayo, ilayo nyo sa helmet ng driver. Para kahit papaano, hindi siya malaglag pag niyo. Oh, di ba? Kasi ako, na mabilis yung liig ko mga palangga. So, yun po yung pwede kong i-advise sa inyo. Saka, sa aming mga pasaheros, pasaheras, mga palangga, ganito din. Mga pangalawang advice ko sa inyo mga palangga, no? Ang gagawin, huwag nyo pong iharang yung mukha nyo dan sa, kumbaga pag lumingon kami, yung mukha mo na nakikita, kulang na lang, mag lips to lips tayo. Nangyayari yan kanina. Dalawang beses sa aking pasahero, puro mga babae. Concepcion, Marikina. At papunta din kami ng Sandiganbayan, ganun din ang nangyari mga palangga. Paglingon ko, nandun yung mukha niya. So ngayon, paano ko makita yung kasunod natin kung ang mukha mo nandyan, nakakailang din? Pag ganito, may mga ganyan pasahero kasi, steady nyo lang yung ulo nyo. Kita, ganun lang ba? Sundan, huwag kayong nandito yung ulo ng driver, ang ulo mo naman nandito eh. Paano pag lumingon si driver? Ay, nag-lips to lips na tayong dalawa. So, yun po yung pwede kong i-advise sa ating mga pasahero, ha. Huwag nyo pong harangan yung side mirror namin. Huwag nyo pong nakaganon yung liig. Kasi nga pag lumingon si driver, alanganin po yun. Hindi natin makikita yung kasunod natin. Automatic, madidisgrasya pa tayo nun, mga palangga. So, yun po yung pwede kong i-advise sa inyo. Daming reklamo mga palangga. Hindi na lang manahimik. <laughs> So, ngayong umaga, magandang, magandang, magandang araw sa ating lahat at God bless mga palangga. Good morning!